Good morning, kalangga. Ako, kalangga, kagigising lang. Eh, ang init ng panahon, mga langga. Ano pa lang, alas nuwebe. Napakainit talaga. Grabe. Uh. Kagabi kasi nag-duty ako, kalangga, eh, kailangan ko ng matulog ng matagal. Eh, nagising ako dahil sa sobrang init. Kakatapos ko lang kape, mga kalangga. Nagkakape na rin ako. Ang kailangan ko lang ay maging enjoy your day, mga ka-idol. Nakuha ko na, mga langga. Ako, kalangga, adik ako, adik sa sigarilyo. Katapos kain, kape, kailangan ng pausok. Mamaya kalangga, pagkatapos ko nito, isang one stick lang isang araw. Pagkatapos nito matulog ako kasi mamaya na naman gabi. Trabaho naman tayo, mga langga. Trabaho, kailangan natin magtrabaho kasi inaapi tayo sa mundo. Kailangan tayong kumayod. Grabe ka. <laughs> So mga kalangga, ayun lang mga kalangga, mga sabi ko sa inyo. Salamat sa all support sa inyo mga kalangga, sa mga reels ko ha. Kahit pangit yon pero ang mga reels ko, pero ginagawa ko pa rin maging maganda ako ah. <laughs> Paano ko maging maganda nito, mga kalangga? Di naman ko tunay na mayroon dito. <laughs> Ako naman talaga piki. <laughs> Okay na kalangga, thank you.